Lako na. Ditoy ayan ti kunada street food. Ket haan nga importante iti pagyanan nga patakderem, no di ket mangalakan iti motor mo nga kasdiay ti pamay-am. Ayan iti pwesto na, ket ditoy ayan ti sango iti Tapuan. Oh. Ayan ti pwesto na lang, kakabsat. Mangkita ka lang iti napintas nga pwesto nga pagyanan iti negosyo. Mayaten, no? Nangala ti motor na. Inikkan na iti estante. Oh, kasta. Oh, kasla kinatoy Badjao. Apay, mabising ka? Oh, atoy ti kanemon. Ayaw mo? Oh, yan na yung kakainin mo, ha. Para sa akin sana yan, pero kakainin mo na, ha. Naintindihan mo ng Tagalog? Anong pangalan mo? Sabrina. Ilang taon ka na?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam yung taon mo? O, ito yung mga Badjao. Dito sa Lasam, meron ng mga Badjao. So, no ti dumawat, Apo, iti kanen na kastoy kanyo. Mga, yan yung sinasabi nilang Puso ng saging.
puso ng saging. Hindi, hindi.
May baboy yan.
Hindi ako kakain.
Hindi ka kakain ng baboy.
Walang baboy.
O, ayan. Eh, hindi daw kumakain ng baboy itong Badjao. O, ayan. O. Yan yung dugo ng baboy. O.
Kuya.
Yan yung bola-bolang baboy at ito yung dugong baboy.
Biro ka naman, tapos binibigay mo.
Oh, yan yung pagkain mo.
Bumili sa akin.
Oh, hayaan mo na, hayaan mo na, hayaan mo na.
Kapatid ko yun. Kapatid mo yung maliit?
Bakit? Saan ka nakatira?
Sa tabi-tabi lang.
Saan sa tabi-tabi?
Sa kapag sarado na yung mga tindahan.
Tindahan, doon lang kayo.
Kapag nagsasarado na.
Nakasarado. Eh, paano kung maligo kayo at mag-CR? Saan kayo maliligo at mag-CR?
Eh, di maghanap.
O, doon sa may palengke, meron doon.
Hahanap kami, nagtatanong-tanong kung saan yung CR.
Asan yung asawa mo?
Nandun. Oo, eto na.
Ha? Asan yung asawa mo?
Oo, yung may, ano, may dalang bag.
Yan yung asawa mo?
Oo.
Na, bakit ang laki-laki yung asawa mo? Eh, ayaw niya magtrabaho.
Oo, Nagtinda.
oo. Ha?
Nagtinda.
Nagtitinda. Ano yung tinitinda niya?
Yung mga ikaw-ikaw.
Ayun, yung maganda.
Kasi kapag walang benta, kaya ako naglilimos.
Oh, naglilimos ka. Oo, maglimos lang kayo. Pero mas maganda sana kung meron kayong magandang mahanap na trabaho.
Oo.
Kahit maglaba man lang. Oo. Ayan. Oh, ito yung paninda niya. May mga ganun eksena na Badjao. Oh, ayan, meron na tayong mapakain. Kahit konti lang.